Ay. Ay. Sabi nila yung narinig ko po dito si Commander Butakal, mga tol. Ayan po si Commander Butakal. May alipulas pa siya. Ayan mga tol, no. Dito po ako mga tol, patuloy po ako sa aking mission ngayon, no, na mahanap yung anak ni Jenny at saka si Edwin. Sana ma-rescue ko na, no. Sa ngayon po is nandito po ako ngayon sa area na to. Kasi po yung inambus po kami ni Jenny. Nagkahiwalay po kami kaya hindi ko pa alam kung nasaan si Jenny banda. Kaya ayan mga tol, lalong-lalo na po sa aking mga solid supporters ko po at sa mga silent supporters ko po, ipag-pray niyo po ako sa aking bawat labanan, no. Kasi sobrang critical po dito na area po mga tol. Kaya ipag-pray niyo po ako ngayon, no, sa aking bawat explore po. Kasi sobrang dami talaga ditong mga bandido mga tol. Sobrang ano po dito, no. Sa ngayon po is hindi ako pwedeng magpadalos-dalos dito kung hindi naman ako magmamasid-masid kasi baka may biglang sumulpot dito mga tol.
Sana wala nang mangyari sa akin ngayon, no, na walang masamang mangyari kasi po sobrang delikado po dito mga tol. Ito po yung ano ko. Kalimutan ko magsuot ng ano. Ito yung ako po. Ito po ngayon yung suot-suot ko po ito ng bawat explore ko po kasi para maano ako, no, dahil wala po ako, hindi po ako pwedeng magpapaputok dito mga tol kasi po baka umalarma sila, no. Kaya yung ano pala, yung agimat ko dito mga tol, yun lang yung ginamit ko mga tol. Kasi po dito sobrang ano po, parang sa ngayong oras na po, parang tahimik pa dito mga tol. Baka may biglang sumulpot ba. Parang may naririnig po ako dito mga tol na motor dumarating, baka mga alipores na naman to.
Parang may naririnig po akong boses dito mga tol. Uy! Ay! Sabi nila si naririnig ko po dito si Commander Butakal mga tol.
Wala kang pinatalakas.
Ayan po si ano, si Commander Butakal. May alipores pa siya.
Patuloy ka, Commander. Wala kang tulog ko. Kahapon pa ako. Hanap ko yung mga tiyak. Commander Edwin. Ah, patuloy pa rin nanguhuli ng mga vlogger. Yung bata na nahuli natin ng anak ng isang vlogger. Eh, nilayo na! Commander, yan ang good news namin ngayon. Tuloy lang meron, Commander Edwin, ang lakas na dalawa. Wala ko dadagdagan kong lakas pa.
Ayan mga tol, si Commander Butakal po yun.
Hindi ako naamoy. May naaamoy ka, Commander. Ah, ano? Walang dito. Bulad? Bulad o ginamos? Saan sila tingin, Commander? Baka mga baboy halat lang yan. Dito. Eh. Parang may nagawa naman sa akin. May nagmamanman! Ano? Basta ang baho niya. Wala kasi mga tauhan dito ngayon kasi pinatawag ng meeting. Commander Bagnot. Kasi may mga nahuli na vlogger. Nakita ko. Ano na? Mga vlogger na nahuli, mga bobo. Lalo na yung isa. Walang mata. Yung isa, dati commander ng traidor.
Ayan po si ano. Ayan po si Commander Butakal po.
Tawagan. Nagputay sila. Ah. Anong mahalaga natin pag-uusapan, Commander?
Nag-uusap sila mga tol. Ayan mga tol, nag-uusap sila mga tol kung ano na kasi yun.
Problema, Commander.
Si Commander Edwin po daw yung ano, may dala-dalang bihag mga tol.
Hawak sa kanila. Ikaw ang hawak sa mga bihag, Commander. Para yung mga ransom sa akan kwenta. Ang ibang ransom, Commander, ay ninakaw ng mga tauhan natin. Hindi nila binibigay. Binibili nila ng mga tauhan din. Yung iba.
Yung ransom daw na hindi nila na binibigay.
Yung iba tumutulong. Kalat mo ang mga traidor. Ako ang papatay sa kanila. Walang problema, Commander. Mahuli natin. Parang meron ako naaamoy. Andito lang yan sa palibot. Ha? Man-man tayo. Mahuli natin yan. Dalawa ito. Ha, Commander? Ito kayo. Ito nga. Saan ba dyan, Commander? Parang tao. Ay, mga tapol na. Maganda. Wala amoy. Wala ang amoy. Bawal tumakbo.
Buti na lang naka-atras po ako mga tol.
Sino ka man? Sino kang nilalang? Magpakita ka!
Ayan mga tol.
Harapin mo kami, huwag kang magtago. Baka si Bads na naman to, Commander. Nandito na naman si Bads. Gusto kong amoy nga. Gusto mo yung amoy niya, Commander? Bango. Mabango? Babae, lalaki. Anong naaamoy, Commander? Parang tao. Ha? Sino? Commander. Gusto ko ang amoy nga. Hanapin natin. Para sa iyo, Commander, hanapin natin.
Parang naaamoy nila ako mga tol, no? Ibang klase talaga yun. Ibang klase talaga yung mga power nila, no? Mga Ano? Hindi naman ako pwedeng
Wala, Commander.
hindi naman ako pwedeng lumusot kasi hindi matatablan yan.
Ako. Ikot tayo, Commander. Hindi natin nakita. Nandyan lang yan sa palibot. Paligid. Baka mahuli pa natin. Ito man pala yung amoy niya, Commander. Iba ka talaga, Commander Butakal. Bihira lang yang may ganyan pang amoy.
Grabe na si Commander Butakal ba?
Ah! Malabas na naman yung pagkamabuhay mo. Wala. Wala. Lang yan. Kaya lang. Sino ka magpakita ka?
Dito muna ako
Ah! Hindi ka makakatakas. Napalibutan ka ng demonyo. Gusto niyo iligtas yung mga bihag. Ah! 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 Isa pa lang tayo. Tawag lang ng Commander. Patawag ako ng mga tauhan. Tama kayo. Upang papahanap yung hinanap natin. Tawag mo ng tauhan, Commander.
Parang nawawala. Di na mga tol, nakapagtago po ako kasi tago na ako dito kasi nandito si Commander Butakal. Sobrang tapang talaga yan. Kasi sa pangalan pa lang, Butakal na. May alipores pang dala-dala. Yan mga tol, no? Tulungan niyo po ako ngayon, no, na walang masamang mangyari sa akin. Buti na lang nakapagtago ako agad.
Masid-masid muna ako dito mga tol. Kasi po sobrang delikado talaga dito mga area mga tol. Sobrang pawis ko na mga tol, kaya sana ipag-pray niyo po ako na makaya ko po ito yung laban na to. Kasi sobrang hirap talaga mga tol, pag lalong-lalo na po pag ano, pamilyang pinag-uusapan dito. Yung ano ko mga tol, alam na niya yung trabaho kaya nagmamadali yun pag ano, pag nandun pa kami sa ano, sa bundok ng anak ko mga tol. Nagmamadaling makababa po kami kaya nagpanggap po kami na nagbandido kaya nakalabas po kami no, kasi po nag-alala na po siya sa kanyang pag-aaral mga tol. Kaya sa ngayon po, balik na siya sa kanyang pag-aaral. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, no. Kaya sa ngayon po, magmasid-masid muna ako dito mga tol.